Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga bago kong i-explore o ibabahagi sa inyo na mga impormasyon na baka meron kayong makunan kahit kaunti man lamang. Maraming maraming salamat. So guys, simulan na natin ang ating magandang topic ngayon. Itong topic natin ngayon ay naiiba po sa aking mga topics, ano? So, napakahalaga po nito para sa ating panghinaharap, kumbaga. So, ano nga ba ang topic natin ngayon? So, ang topic natin ngayon ay kung paano o ano nga bang mga negosyo o anong negosyo ang mapabilis na pagyaman ng isang babae o kahit isang lalaki. Ngunit mas malaki ang oportunidad para sa mga kababaihan na yumaman sa negosyong aking tatalakayin sa videong ito. So guys, at ano naman ang isang negosyong ito na madaling pagkakakitaan sa merkado? Ito ay ang isang cosmetics o beauty products kung tawagin. Alam nyo ba guys, na ang cosmetics o beauty products ay na business ay isa sa kumikita sa industriya sa buong mundo? Ang industriya ng pagpapaganda at ang pagpersonal o pangangalaga ay kumikita ng malaking bentahan tulad ng skincare o pampaputi, makeup para sa buhok at produktong pabango, mga pabango. Iilan lang po ito ang aking mga tinatalakay, pero napaloob po ito sa sinatawag na cosmetics ano, o mga beauty products. So, bilang isang businesswoman, ako po ay isang 20 years po akong nag-business po dito sa Japan, pero hindi nga lang po sa cosmetic lahat, kundi halo-halo na. Pero ang main ko pong naging business dito sa Japan ay nasa apparel po ako o sa mundo ng fashion, sa mga damit. At ito po'y binibenta ko po sa lahat ng mga Japayuki o yung mga talent dito sa Japan noong mga ilang taong nakaraan, ano. Dahil napahinto lamang ako dahil hindi na masyadong pinapayagan ng Japan ang pumasok ang mga talent o mga Japayuki dito. Yan po ang naging business ko sa loob ng 20 years dito sa Japan. So bilang isang merong karanasan sa business, no? Kahit damitan man yan, of course, business pa rin yan. So bilang isang businesswoman, ituturo ko sa inyo kung paano ang mga hakbang para makapagsimula tayo sa negosyong ito.
So number 1, supplier at produkto. Maghanap ng mga pagkatiwalaang supplier ng mga beauty products na nais mong ibenta. Siguraduhin ang mga produkto ay may tamang pahintulot mula sa regulasyon at ahensyang nagbabantay sa kalidad ng mga produktong ito. So alam nyo na yun guys, no? Kailangan meron siyang tinatawag na lisensya. At ang number 2 naman, online presence. Gumawa ng online presence, magtatag ng isang website kung maaari at gumamit ng social media platforms upang makarating sa mas maraming tao at i-optimize ang iyong online presence para e-commerce. Kung plano mo ring magbenta online, no? Kung ibig mo lang, ang ibig kong sabihin, kung may plano kang magbenta online o maging online seller na tinatawag. At ang number 3 naman, branding at marketing. Kailangan mong i-develop ang iyong brand, kung ano ang iyong mission, pangako, at kakaibang halaga na nais mong iparating sa iyong mga customers. So, yan po yung number 3, ang tinatawag na branding at marketing. At ang number 4 naman ay yung epekto sa kalusugan. Ano nga ang ibig sabihin nito? Alamin ang mga potensyal na epekto ng iyong mga produkto sa kalusugan. Siguraduhin ligtas ang mga sangkap at proseso ng iyong binibenta. So ano bang ibig sabihin nito? Yung mga kalusugan na mga mamimili o yung bibili sa iyong produkto. Kahit po tayo ay isang reseller lamang o umaangkat, wholesaler o retailer, umaangkat lang po tayo sa isang kumpanya. Kapag meron pong nangyari o meron pong mga allergy sa katawan ng ating mga customers, sa atin po sila pupunta. Kaya siguraduhin po natin na ang ating kinukunan ay legit talaga, na yung kilala na talagang kumpanya ukol dyan sa pagbebenta ng produktong iyong gustong ibenta. So yun po yung mga kasangkapan o tinatawag na ingredients. Siguraduhin natin na hindi po magkakaroon ng problema sa ating mga pagbebentahan. So yan po ang ibig sabihin ng epekto sa kalusugan. At ang number 5 naman, customer service. Ano naman to? Isang mahalagang aspeto ng negosyo ang maayos na customer service. Siguraduhin handa kang sumagot sa mga tanong at alalahanin ng iyong mga customer. So, ibig sabihin, yung paano kang makipag-usap sa mga tawag dito, sa mga customer. Kung paano mong paghandaan ang kanilang mga katanungan, maganda man yan o hindi man, kailangan po na meron tayong tawag dito, maganda at handa na sumagot sa kanilang mga alalahanin. So yan po ang ibig sabihin, no? Yung meron tayong magandang customer service na tinatawag. At ang number 6 naman, marketing. Ano naman to? Napakahalaga po ito. Ang mahusay na marketing ay magiging susi sa tagumpay ng iyong negosyo. Malakas ang kompetisyon sa industriya, kaya't kailangan mong magkaroon ng mabisang paraan para maiparating sa iyong target market ang iyong mga produkto. So yan po, no, ang tinatawag na marketing. Dito po nakasalalay ang tagumpay ng ating negosyo sa pag-market o marketing na tinatawag. So yan po yung number 6. At ang number 7 naman ay yung research and development naman ito. Huwag mong kalimutan ang pagsusuri at pagpapaunlad ng iyong produkto. Ang pananatili sa trend para sa pangmatagalan mong tagumpay. So, ibig sabihin, kailangan talaga ng pagsusuri at pagpapaunlad ng iyong produkto para pangmatagalan na tagumpay. No? Kasi meron talagang nagbi-business na patungo na sana sa itaas pero bumalik sa ibaba. So marami pong ganyan, no, na hindi na nakarating sa peak talaga. Kaya kailangan talaga natin yung research and development na tinatawag, no? So yan po yung number 7 natin. At ang number 8 naman na hakbang, ito'y legal requirements naman ito. Alamin ang legal na kinakailangan para sa iyong negosyo. Kung kailangan mo bang magparehistro ng negosyo o hindi. Anong mga permits ang need mo para sa industriya ng cosmetics sa iyong lugar? So, kung nasaan ka man, kung sa lugar ka ng Laguna o doon sa Laguna, siguraduhin natin kung kailanganin ba ang iyong sinimulan na negosyo ng mga permits o ano man yung mga tawag dito, mga requirements na pagrirehistro sa isang negosyo. Kailangan po natin ito para hindi po tayo mamroblema sa bandang kalagitnaan ba o sa bandang huli. Kasi kapag malaki na yung ano natin, negosyo natin, ay nako, baka re-raidin tayo ng BIR o sino-sino man yan. Kaya kailangan sa una pa lang, kailangan na natin irehistro kung malaki ang ating simulan na negosyo. No? Ang ibig sabihin kasi, yung hindi ko lang alam kung sa patingi-tingi ay pwedeng hindi pa rehistro, ano lang bang kailangan niya ng mga ganyang kaliit lang na halimbawa nagsimula ka lang sa mga 2,000, 3,000. Ngunit kapag ang iyong negosyo ay simulan mo na sa mga 50,000, 100,000, Ay medyo kailanganin na siguro yan ng rehistro, no? Kasi hindi ko rin alam kung anong ano dyan sa Pilipinas, pero dito kasi sa Japan, kailangan sa isang taon, merong isang taon na palugit na bago ka magbayad ng tax kasi meron kasi yung humihinto na. Kaya sa isang taon, ngunit kapag mataas na ang iyong mga kinikita, kailangan talagang magparehistro din dito sa munisipyo dito sa amin, no? So, wala rin niyang ano, tawag dito, pagkakaiba. Pare-pareho yan pagdating sa tax. <laughs> Walang makakalusot sa tax sa mga pagpaparehistro, no? Kasi kailangan nila yung rehistro mo para ma-detect nila kung ikaw ba'y nagbabayad o nag-ano ng tax. So, yan po yung number 8, yung legal requirements para sa iyong negosyo. At ang sumunod, tuloy-tuloy na ito, yung tax obligations naman ito. Ito na yon, <laughs> yung tax obligations. Kumuha ng tax identification number o tinatawag na TIN sa atin mula sa Bureau of Internal Revenue. Nagiging ano na. So, yan po, no, kumuha po tayo ng ano, ng TIN na tinatawag, tax identification number na tinatawag. Ito'y napakahalaga rin itong tax obligation kasi talagang mahirap dahil alam nyo ba guys, dahil sa sobra kong inosente, nung una kasing nag-business ako dito, paakyat-akyat lang ako sa mga Japayuki, sa mga apartment na tinitirahan nila, nagbebenta, naglako-lako lang ako ng mga pabango na patingi-tingi, kung mga pangpa ano tawag dito, pangpapayat, mga ganyan lang yung nilako-lako ko. Kaya wala pa ako masyadong knowledge sa pagbayad ng mga tax dahil alam ko akakaunti lang yung mga kinikita ko. Nakalimutan ko na guys na yung business kong yun ay tumaas, lumaki ng lumaki hanggang umabot ng 5 taon na hindi po ako nagparehistro. Ito may katotohanan, hindi po ako nagparehistro. At hindi sa binal, kundi inosente ako, pero wala pong patawad yon kahit sabihin mong inosente ka <laughs> dahil hindi na po ako bata. Kaya alam nyo ba guys, ni-raid po ako ng BIR ang aking company. Ni-raid po. Buti na lang at naawa yung ano, yung tawag dito in charge sa akin ano, kasi sinabi ko kasi na inosente po ako. Kaya lang wala talagang lusot dahil alam nyo guys, mas malaki ang babayaran mong penalty kaysa yung main na tax na binayaran ko. Yung 5 taon nang hindi ko pagbayad, inad nila yon. Tapos ang iba pa yung penalty sa within 5 years na hindi po ako nagbayad. Kaya nakunan po ako ng halos 1.5 million kung sa pera natin. Kaya kailangan natin talagang asikasuhin din ang tax natin kung kumikita na po tayo. Kaya nga, nandoon yung hinihiling nila yung legal requirements. Nandyan yung legal requirements na kailangang iparehistro mo kahit hindi ka kumita o kahit huminto ka na para malaman nila ang mga kumbaga yung mga pangyayari sa business mo. So, yan po yung number 9, yung tax obligations. At ang panglas naman natin, ito rin, kaakibat pa rin ito, <laughs> yung bookkeeping, no? Sundin ang mga requirements ng BIR sa bookkeeping at pagbabayad ng buwis. Yan po yung number 10 natin. Siguro naman doon sa may mga business na, alam nyo na itong bookkeeping, tax obligation o legal requirements, no? Doon lang sa mga baguhan na nagsisimula sa negosyo ay ilagay-lagay nyo na sa inyong kaisipan, no? I-input nyo na ito, yung legal requirements, tax obligations, at bookkeeping. So, ayan guys, yan po yung isang negosyo na gusto kong iparating sa inyo na madali po tayong yumaman dito dahil meron po akong isang kilalang maliit lang siya una dito sa Japan ha, na ngayon ay meron na siyang sariling laboratory sa cosmetics na tinatawag, sa pampaganda. Siya na po ang gumagawa, sila na po ang nagmi-mix. Kaya talagang yumaman talaga. Kasi alam nyo guys, ang cosmetics, ang mga pangpaganda, talagang mag-aano tayo niyan. Anong tawag dito? Kailanganin talaga ng isang babae, yung mga kulirete na yan. Kaya yan po ay magandang, napakaganda talaga. Isa sa pinakamagandang business sa buong mundo talaga ang pangpaganda, beauty products o cosmetics na tinatawag, ano? Kasi, at para din yung mga pagkain, yung restaurants na kailangan din natin yung kumain. Pero ang pangpaganda rin, hindi rin yan mawawala sa mga kababaihan. Hindi lang sa kababaihan, pati sa kalalakihan. Dahil ang mga lalaki rin, nagme-make up yan eh. Kung meron silang mga pupuntahan o ano man yan, no? So, hindi lang po sa babae. Pero napakalaki po ang posibilidad na ang mga kababaihan ang yayaman dito sa business na ito kapag pinagtiyagaan mo at magsimula lang po tayo sa pinakaibaba. So, yan po guys. Sana nagustuhan nyo ang isa ko na namang vlog ngayong araw na ito. At sana doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihiling ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Maraming maraming salamat sa araw na ito.